Rob Gomez trending sa social media, may relasyon nga ba kay Herlan Budo? Usap-usapan ngayon ng kapuso aktor na si Rob Gomez matapos itong mag-post sa sariling Instagram account ng mga screenshots ng usapan nila ng actress beauty queen na si Herlene Budo. Nagulat ang madlang people nitong Miyerkules, December 20, di umano'y conversation nila ng kanyang leading lady sa magandang dilag. Base sa screenshot ay tuwing gabi ay nagkakausap sina Herlena at Rob. May mga pagkakataon rin na nagkikita ang dalawa. Bukod pa rito ay may usapan rin ang dalawa ukol sa kain at mababasang tila may nangyari sa pagitan nilang dalawa. May isang screenshot rin kung saan makikitang sinabihan ni Rob si Herlena na huwag itong tumawag dahil papunta ito sa kanyang anak na si Amelia. Matatanda ang noong Agosto taong 2023 lang nang magsalita ang dating beauty queen na si Shyla Bortera ukol sa kanilang relasyon ng kapuso actor matapos nitong sabihing single siya sa kanyang interview sa Fast Talk with Boy Abunda. Ipinakilala rin niya sa publiko ang kanilang anak ni Rob. Matapos ang kanyang pag-amin sa relasyon nila ay ang kanyang desisyon na lisanin ang poder ng kapuso aktor kasama ang kanilang anak kasabay ng pagpopost nito ng mga larawan kung saan makikitang may mga sugat at pasa siya sa katawan. Speaking of Shyla, makikita rin sa ipinost sa account ni Rob ang pag-PM ng huli kay Herlena kung saan tinatanong siya nito kung maaari ba silang magkausap. Base sa screenshot ay makikitang nagpaalam pa ang magandang dilag, lead star sa kapuso actor kung re-replyan ba niya itong ngunit sinabihan siyang huwag. Pero ang pinaka nakakalokang revelasyon ay ang larawan ng dalawang pregnancy test na parte ng post ni Rob na nakatag kay Herlena Budo. Bukod pa kay Herlena ay makikita rin ang pakikipagpalitan ng mensahe ng kapuso actor sa isa pang aktres na si Pearl Gonzalez. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Rob ukol sa isyong kasalukuyang kinasasangkutan. Mr. Kasagpahir, e-subscribe muna yan for more news updates.